Pero it's guys.
The airdrop is coming.
Palagan ba to pa?
Parang papalag to, oh. Parang papalag to guys. Ayun oh. Papalag, tara, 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 papalag,
Palag nga pa.
Papalag yan, papalag yan.
papalag, tara, tara, tara.
Tara, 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 tara. Papalag yan, papalag.
Ay, hindi ako nagpakita.
Bumaba isa.
Papalag.
Airdrop has been delivered.
May sasakyan pa dyan guys.
Bumaba, may bumaba sa taas, oh.
Ang dami sasakyan dyan. Go, go, go. Go, go, go.
Iwan ng tao.
O, diba?
Tara, ka number four.
Nabangga pa. Ang galing. Paharang-harang yung ano. Bato.
Let's go!
Mag-trust ka number four. Okay.
Yee-hoo-hoo. Ayun o. Bumabomba.
Nababalik na pa.
Enemy down.
Nakakasabog yung ano eh. Naka-S M R S pero iba yung ano niya.
Si Maris.
S M R S pero iba yung ano niya, yung dalawang S M R S.
Yung ano niya. Yung ano niya.
Kasi yung mga kasama.
Sa likod yung isa.
Hindi ka na ako tumama.
Muntikan na ako namatay doon.
Feeling mo ba mabobomba mo ako ng ganyan, boy? No, no, no. No, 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 my friend. Namatay si Sanji Domingo.
Linggo nga dito namatay.
Your teammate has been killed.
Boom.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Dog tag.
Yes, sir, kukunin namin yan. Relax ka lang, Sanji. Bakit kasi ang layo mo sa amin?
Relax ka lang ha.
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
O kasi nagpamatay. Yan tuloy, naging loot box.
Bakit ang layo mo, Sanji boy?
Leader natin si ano.
Imbis na buhay ka pa, nakikipaglaban.
Ang cute ng boses ng mga kakampi natin.
Tayo ka.
Get the dog tags.
Ang cute.
Oh, di ako sali doon, ha. Malaki boses ko.
Ang
Dog tags have been
Learn your lesson.
cute ng boses nyo, guys.
scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Raul!
Ikaw si Raul. Eh, may sasakyan sa likod ko.
Raul.
Promises, dalawa to.
Malapit na sumabog yan pa.
Enemy vehicle nearly done for.
Ah!
Smoker naman. Ano makikita ko dyan?
Nandito pa at binabaril na ako.
Ano makikita ko dyan? Uubuhin lang ako dyan.
Dito, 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 dito.
Oh!
Doon ka ngayon, boy.
Engaging the enemies.
Sobrang
Isa pa,
Ano, bilis.
basag niya, no?
isa pa, isa pa.
Sobrang basag niya. Nakatago sa ano, no?
Changing mag.
Sobrang basag na niyan.
Enemy.
Ano, ano, ano ka ngayon?
The airdrop has come. Enemy eliminated.
Yung hindi naman ikaw nakapatay,
Doon ka pa.
Balik ka pa.
siya pa yung trash talk.
Rewind ka pa.